Programang katuwang ang iba't ibang ahensya, paglilinaw at edukasyong hatid ay serbisyo. Ahensya de Konsensya sa 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Lemuel Reunier sa Ahensya de Konsensya.
Magandang hapon, kaagapay. Ako si Lemuel Rainier, kaya nakatutok na sa Ahensya de Konsensya. 702 DZAS AM band tayo napapakinggan. Pwede sa Facebook Live, hanapin lang 702 DZAS Ahensya de Konsensya. At pwede rin sa YouTube channel natin. Batiin lang natin, ilang kaagapay natin na nagsa-celebrate ng kaarawan. Happy birthday kay Mikael Ancheta, kay Marlene Tahanlangit, kay Jerome Nobleza at kay Deaconess Adi Cookingnan. Happy birthday sa inyo. At ngayon po, makakasama po natin sa Ahensya de Konsensya, isang public servant. Makakausap po natin ng isang Pasig City Councilor. Welcome po natin. Magandang hapon, Councilor Vitaliano Maguikay III.
Yes po, magandang hapon po sa tagapakinig, lalo na po kay Sir Lemuel Rainier po. Maraming salamat po sa inyo. Gusto ko lang po i-correct po yung isa po akong hindi po Pasig Councilor, Barangay Councilor lang po.
Okay po. No problem po.
Opo.
Baka someday maging city councilor na kayo.
<laughs> Baka pagalitan po ako ni Mayor.
<laughs> Okay po. Sa barangay councilor.
<laughs> Opo.
Okay. Salamat po, no, sa we stand corrected dyan.
Yes po, Sir Lemuel. Opo.
Okay. So, barangay councilor. Yan, maganda siguro eh. Yan, para mas matuto pa mga kababayan natin sa yung ganitong aspeto ng public service. Ano po? So, pag barangay councilor ba, ilan po ba ang councilor sa isang barangay na siyempre kasama ni barangay chairman, no, na naglilingkod sa isang particular na barangay?
Yes po, dito po sa amin, sa Barangay de La Paz po, 7 po kaming mga kagawad o barangay councilor. Kasama po, pangwalo po ang aming kapitan, ang pangsiyam po ay yung SK chairman na kasama po namin sa council na bumubuo po ng isang council po sa mga barangay po. Ganun po yan.
Ayun. So, sa Barangay de La Paz pala kayo, no?
Yes po, Barangay de La Paz, Pasig City.
Ayan. Okay po. Opo, ano, De La Paz sa Pasig City. At alam naman natin ang Pasig sa kabuuan ay maayos ang pangangasiwa, no? Talagang paunlad ng paunlad, ano?
Yes po.
Okay po, konsehal, ano ba maitatawag ko sa inyo? Vitaliano, medyo formal, eh, no? Baka meron kayong palayo.
Buboy na lang po.
Ano po?
Buboy.
Buboy, okay. Councilor, Konsehal Buboy, ayan.
Kagawad Buboy, opo, yan.
Okay, Kagawad Buboy. Ganito po, no? Kasi alam ko marami kayong mga inaasikaso, mga programa sa kasalukuyan. So, unahin po natin, ano, itong isang aspeto ng paglilingkod ninyo.
Yes po.
Ano-ano po ba ang mga proyekto po sa kasalukuyan na pinagkakaabalahan po ninyo?
Yes po, nais ko lang pong sabihin po sa inyo, isa po sa mga yung BPOC tsaka po yung BADAC, ito po yung barangay Peace and Order at saka po yung ating po sa BADAC po, sa mga drug addict naman po sa ngayon po.
Ayun, okay. Nako, salamat ano sa mga pangyayari. At yeah, mukhang na-mute kayo yata, Kagawad. Medyo yan, okay po.
Na-mute po ba?
Tuloy po natin, ha? Paulit na lang yung last part na yon.
Yes po, yung sa peace and order po at saka po sa mga drug user po, yun po ang ating pong maaaring pag-usapan. Isa po sa mga proyekto po ng aming pong barangay at ang lungsod po ng Pasig, yung sa peace and order at saka sa mga drug abuse po na meron po sila po ngayon.
Okay po, no? Salamat sa mga paliwanag na yon. At matagal na ba kayo na public servant, ano, lalo sa inyong barangay, Kagawad?
Yes po, ngayon lang po, first timer ko lang po bilang kagawad po na nanalo po, na nahalal po dito po sa aming barangay de La Paz po.
Mhm. Ah, okay. So, ibig sabihin na ibang ginagawa niyo before. Ano po ang pinagkakaabalahan niyo bago kayo naging kagawad?
Ano po, tumutulong na rin po ako sa mga taong nangangailangan. Sabi ko nga, bakit pa ako papasok sa bilang public servant sa aming barangay, pero nakakatulong din naman po kailangan ng posisyon.
Mm.
Pero nung may nagsabi sa akin na sige, Sir Buboy, Kuya Buboy, maaari po na ba kayong tumakbo bilang kagawad po sa ating barangay de La Paz.
Mm. Mm.
Ang sabi ko, sige.
Mm.
Sa basketball po naman, doon po ako nakilala.
Mm.
Ang tawag po talaga sa akin ay Coach Buboy.
Ayun. Mhm.
Coach Buboy, yun po ang tawag sa akin. Kaya po marami po akong mga kaibigan na sa akin na sige, kagawad, kami po ay susuporta sa iyo.
Mhm. Mm. Ayun, okay. At ituloy natin ito doon sa unang tanong natin kanina, yung tungkol sa kapayapaan, mga proyekto sa kaayusan, at dito sa mga masasabi nating dating gumagamit na ipinagbabawal na gamot, ano, sa isang partikular na barangay, lalo sa lugar po ninyo. So, ano po ba yung mga ginagawa ng mga hakbang ngayon para mapapatuloy, mapalakas yung kapayapaan at kaayusan, ganoon din yung pagtulong sa mga dating drug user?
Yes po, sa totoo lang po, ang proyekto po ng Pasig sa larangan po ng Peace and Order at sa mga dating drug user, ang pamahalaang lungsod ng Pasig ay sila po ay naglunsad ng programa, yung pong ADCOP, the Anti-Drug Abuse Council of Pasig.
Mhm.
Naglalayon na hikayatin at ang mga mamamayan na makilahok sa pagkakaisa sa kriminalidad at partikular sa mga drug pusher na ngayon po ay mga maayos na po halos.
Mhm.
Isa po ang ADCOP po na kasama ang Public Information Office, ito po yung sa Pasig, lunsad ng programa na tinatawag na meron po kaming yung tagamasid ng Pasig na katulong po rito yung ating mga kapulisan.
Mm.
Ito po ay naglalayon na makilahok ang mga residente, ang mga sibilyan, at magkaroon ng information drive, mapuksa ang mga krimen, lalo na regarding sa drugs na sinusiguro namin ang kanilang mga kaligtasan.
Mhm. Oo, tama. Mm. Ayun, ang ibig sabihin po ba niyan, Kagawad, eh, halimbawa sa inyong barangay, no? Ano ba 'to? Bawat lansangan ba? Bawat kanto? Para meron kayong mga itinalaga dyan na tagatingin, at least tagabigay ng impormasyon para mamonitor ang mga nagaganap sa inyong lugar.
Yes po, Sir Limuel. Sa kasalukuyan po, ito po ay talagang active na active po sa aming barangay. Hindi lang po dito sa aming barangay, maging sa mga barangay po na katabi po namin, talaga po pinagsusumikap po na magkaroon po talaga ng ganito, yung mga tulong ng mga sibilyan kasi ang kapulisan po natin ay kakaunti lang po talaga.
Mm. Mm. Oo.
Kaya po ang tagamasid ng Pasig ay kumuha po ng mga sibilyan po upang mapuksa ang tungkol po sa krimen at sa mga drug user po.
Mm. Mm. Ayun. Mm.
Magkakaroon din po kami ng programa regarding sa public awareness, mga against illegal drugs, yung campaign poster, the no to drugs, tumutulong sa pagsuplong at sa pagtulong sa kanila.
Okay. Mm. Mm.
Sa katunayan po, sa ngayon po, may hotline po ngayon.
Okay.
Ibibigay ko po sa inyo na yung hotline po natin, yung 0908 888-21342, at saka 0920-89-05313.
Sige po. Opo.
Ang tagline po nila, yung pinaka-quote po ng itong tagamasid at tagamasid ng Pasig, yung nagmamalasakit, nagbabantay at umaaksyon.
Mm.
Yun po ang tagline po nila.
Yun. Nako, maganda at mamaya uulitin po natin yan, ano?
Opo.
Yung mahalagang impormasyon na yan para kung halimbawa doon sa lugar nyo, eh, pwede maitawag, ano, doon sa hotline na yan. So, doon naman po tayo sa, meron ba kayong mga mai-share na statistics, ano, tungkol dyan sa mga sumuko at bumalik na po sa normal na pamumuhay?
Yes po. Yes po, sa katunayan po, ang statistic po bilang po ng mga sumuko po ng mga surrenderees sa barangay po lang namin, 30 po. Pero ngayon po ay napagkalooban po namin sila ng pangkalibangan, katulad po ng mga proyekto mo ng livelihood na nanggagaling po sa Gender and Development po sa Pasig. Ang mga programang ito, ito po yung mga meron pong baking, tapos yung mga barista, din pong welding sa TESDA po ng Pasig, nanggagaling po ito.
Mhm. Ayun.
Kumpleto po pag sinabi po na livelihood. Napakarami po rito sa Pasig. At sa kakatulong po namin dito yung Peso Pasig na sila po yung nangangalaga po doon sa mga walang trabaho.
Okay.
Kaya hindi po talaga masasabi dito sa amin na Wala pong talagang trabaho na mahanap, pero napakarami pong trabaho.
Oo.
Kaugnayan po doon sa PESO po na tumutulong at naglilingap po sa mga walang trabaho po ngayon.
Mm.
Para malibang, binibigyan po namin sila ng mga seminars, tapos yung mga pagtatanim, tinuturo po namin sa kanila.
Oo. Mm. Mhm.
Yung clean-up drive, lagi po namin binibigay po sa mga drugs vendors po niyan.
Mm.
Yun po.
Okay. Sige po, dito tingnan natin mas maigi, no? Yung sa may nabanggit kayong PESO Pasig, ano? Paano ba tumatakbo po yung proyekto na yan?
Opo.
Isang aspeto muna tayo.
Yes po, si PESO Pasig po kasi, ito po isang agency po ng Pasig namin sa pamahalaan ng Pasig po. Ito po yung nangangasiwa ng lahat po ng mga trabaho. Katulad po, sample lang po natin yung SM.
Okay po.
Napakarami po ng SM po niyan. Ibinibigay po ng SM company yung ano man yung open na trabaho nila, katulad po ng mga bagger, cashier, driver, lahat po ng mga open po nila dun sa particular po sa malalapit na lugar.
Mm. Mm. Mm.
Alam naman po natin na kitang-kita po natin yung mga Save More, mga groceries.
Oo, oo.
Yun po ang naitutulong po natin doon by recommendation po ng aming kapitan na Taboy Isidro Mariano, kami po mga kagawad, magbibigay po kami ng recommendation patungo po doon sa PESO na ito pong tao to qualified, na kahit na sabihin natin na galing po sila doon sa biglang drug user, pero ng mga nagbago na po, by recommendation po ang ginagawa.
Mm. Ayun. Oo.
Madali po silang tatanggap pag may mga recommendation po ng mga kapitan, katulad po sa mga kagawad po.
Mm. Okay, para ma-encourage kayo lalo, ano, Kagawad Buboy, ano? Eto, may pagbati, mga sa grupo yata ninyo ito, Rotary Club of Pasig North, bumabati.
Yes po. <laughs> Opo.
Ayan po, ano, at mga kasama niyo, batiin nyo nga sila.
Yes, binabati ko po ang Rotary Club of Pasig North na magandang hapon sa inyo. Ito po ako, ito sinubo niyo ako rito, pero alam ko po naman na in the guidance of our Lord, siyempre na ito po, nakapagsalita po tayo sa pamamagitan with me na kasalukuyan po presidente po ng RC Pasig North.
<laughs> Mm. Mm. Oh. Mm.
Isang magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat.
Ayun, okay. At ito naman si Mitch Bartolo, salamat daw, Kagawad, sa programang binibigay nyo sa lugar ng Pasig. Ayan.
So, thank you, Mitch.
Okay po. Oo.
Rotarian Mitch. Po.
Okay. Ito naman, doon sa Clean Pasig, no, yung paglinis sa Pasig. Paano ba nyo ginagawa yan doon sa lugar po ninyo?
Yes po, dito po sa amin, sa lugar po dito namin, meron po kami mga committee na katulad po ng maintenance, tsaka po yung mga environmental police, sila po yung nangangasiwa po rito ng mga lahat po ng sa mga kanal, ganun po, lahat po ng mga may sira, binibigyan po namin pansin po yan, especially po kasi siyempre yung mga lubak po ng kalsada na to request ng barangay to pass to Pasig sa agaran po namin yung ginagawa po yan.
Mm. Mm. Mm.
Doon po sa mga proyekto na papailaw, sa amin po rin manggagaling po yon to requesting ng aming barangay patungo po kay Mayor Vico.
Mm. Mm.
Ito po naman ay agaran po naman na lumiliwanag doon sa mga madidilim na bahagi po ng De La Paz.
Oo, oo.
Kasi po dito sa totoo lang po yung mga kriminal o kaya may mga binabalak ng masama, doon sila sa madilim talaga pumapasok.
Mm. Mm. Oo nga. Oo, doon tatakbo yung mga yon, ano?
Pero yes po, totoo yan.
After ng krimen o kaya doon sila magtatago.
Yeah, yung police visibility po yung ginagawa po namin dito, yung force multiplier, paano masusugpo yung mga sa entry po o exit po ng aming barangay, lagi po kami nakabantay po diyan.
Mm.
Yung paglilinis naman po ng mga daan at saka mga kanal po, ito po may mga weekly po yan, talagang clean up drive po, lagi po kaming binibigyan, lagi po namin binibigyan pansin yan dito po sa aming barangay.
Mm, mm. Mm.
Kaya po isa po sa mga malinis po na barangay itong Pasig, itong Barangay De La Paz. Opo.
Ayun, okay. Sabi niyo kasi, no, police visibility, tapos doon sa kalinisan. So, ibig sabihin, bukod ba doon sa tulong ng City Hall, ano, kumbaga, ng pinaka syudad, ano, yung paglilinis sa inyo, sa lugar niyo, munisipalidad, ano, itong mismong barangay. So, sino yung mga nakakasama, no, para lalong luminis ang lugar po ninyo? Ibig sabihin, mga sibilyan na po yan, no, mga residents.
Yes po, ang unang-una po ang Rotary Club of Pasig North.
Okay. Mm.
Yes po, ito po yung kumbaga po with partnership po sa Barangay De La Paz.
Mm.
Kami po ay kusa at nagsasabi po na kayang-kaya namin linisin anuman dumi dito sa o barado na sa pamamagitan po ng pagtulong-tulong ng aming club dito po sa Barangay De La Paz.
Mm. Oo. Mm. Mm.
Doon po, laging handa po ang Rotary Club of Pasig North. Yan po lagi po ang anumang pangangailangan po rito ay ibinibigay po.
Mm.
Ito nga, meron lang po akong kwento po sa inyo. Kami po, ang Rotary Club of Pasig North, kaya kamakailan lang po ay nangailangan po ng ambulansya ang aming barangay.
Sige po. Mhm.
Nakita po namin na medyo luma na po yung ambulansya sa barangay De La Paz.
Mm. Oo. Mahalaga eh. Kailangan natin yan eh. Palagi na naka-standby at maayos.
Yes po. Alam niyo po ba ang binigay po ng ng Rotary International at ng Rotary Club of Pasig North.
Oo.
Isa pong bagong-bagong ambulansya ang ibinigay po namin at dinonate po dito sa aming barangay.
Mhm. Mhm. Okay.
Laking pasasalamat po namin, lalo na po ako na sabi ko bilang presidente po ng aming club ng Pasig North, ay yan po ng luwag o kaginhawaan doon po sa mga nangailangan, especially po doon sa mga emergency na pasyente na naihahatid na po sa mga hospital na 24/7 po tumatakbo po itong ambulansya po nang galing po sa Rotary po.
Oo. Mm. Yes. Mm. Mhm. Yes.
Yun po.
Mm, okay. Ito pong yes, doon naman po sa ano kanina nabanggit natin mga dating drug user na nag-i-improve na ang buhay, natutulungan lalo sa inyong barangay.
Napakaganda.
Eh, papaano po sila ano no, na umuusad? Siyempre nag-improve na sila, na-rehab na sila, no? So, papaano yung pagtulong niyo or assistance sa panunumbalik nila sa lipunan ano, diyan sa inyong nasasakupan?
Yes po, sa pamamagitan po ng seminar tsaka interfaith po, ginagawa po namin po sa kanila upang hindi po sila makalimot o maibalik po din sa dating ginagawa nila, ay nagkakandak po kami ng mga quarterly na seminar o fellowship na ang Panginoon ang manguna po sa buhay nila.
Mhm, okay.
Ito po yung katunayan po yung SIPAG, yung simula ng pag-asa. This is conducting po ng CCF.
Mm. Okey, mm.
Nagkaroon po kami ng 12 session po rito, may mga topic po na yung enhancement po, Christian program na kanila po na-adapt po.
Mm. Mm.
Siyempre po, alam naman po natin sila na nahiwalay po talaga sa pananampalataya ng ating Panginoon.
Oo.
Yun po, na nag-conduct po kami dito ng programang pong ito upang yung sa Bible study, group discussion, paano po papalapit sa kanilang mga anak, sa community po ng kanilang muna sa kapaligiran, yung mga kaibigan nila na wala sa kanilang buhay.
Mm. Mm.
Yun po yung pinakamahalagang na nagiging topic namin with pastor po na nagdi-discuss po sa kanilang lahat po.
Mm. Ayun.
Sa livelihood naman po,
Okey, sige po.
yung livelihood po, meron po kaming mga programa po rito na by recommendation nga po, na sinasabi ko nga po yung marami kaming mall dito na katabi, especially dito sa South, yung Santa Lucia, Robinson, Ayala Pilis, na naipapasok po namin sila na
Mm. Ay, oo. Mm. Kanina nabanggit niyo 'no, parang nirerekomendahan na sila yung ma-hire 'no, ng mga nasa lugar niyo.
Opo.
Okey, magandang bagay 'yan kasi siyempre mag-i-improve yung buhay nila.
Yes po, totoo po yan, Sir Manuel.
Ayun, okey po. At Yung ano naman, no, kaugnay pa rin dito, no, yung pwede naman maiambag kasi kumbaga busy kayo, naglilingkod, ano, sa mga nasasakupan, eh yung sa mga residente naman po, sa mga kasama sa inyong barangay, paano naman sila makakatulong, mapapalakas itong pagpapatupad ng mga programa po ninyo?
Yes po, yung simple lang po, yung information po na nanggagaling po hindi lang po sa lungsod ng Pasig, maging dito po sa aming barangay na nagbubibisita po kami doon sa mga drug surrenderies namin, quarterly o hindi lang quarterly, halos araw-araw pag nakikita ko po sila sa daan, hinihikayat namin sila na talagang bumalik, na magbalik loob sa Panginoon o magbalik loob sa kanilang pamilya.
Mhm. Mm. Mm.
Ang lahat yung maging normal sa mga bawat isa po na alam po naman po natin kung ano po yung katayuan nila. Pero po nung mga time na na busy na po sila, nagkaroon ng hanap buhay, nakikita po naman namin yung productivity ng
Mm. Mm.
ating po mga surrenderies po.
Ayun, okay. Naku, tamang-tama at ang bago inyong contact details, baka merong nais na magtanong sa inyo, no? Halimbawa at sa mga ginagawa ninyo na pagtulong sa mga nasasakupan. Ano po mensahe ninyo? Unang-una sa mga kasama nyo sa barangay, of course, sa lungsod ng Pasig.
Yes po, ang tanging mensahe ko lang po, maging active sa bawat na kakilala, lalong-lalo na po doon sa mga illegal na ginagawain. Huwag po kayong matakot kasi kailangan po natin, pag hinayaan po natin yan, wala pong pagmamalasakit, wala pong magbabantay, at walang aaksyon kung mananahimik lang tayo.
Mm, tama.
Hindi po natin tandaan, si God na lagi nasa likod natin. At siyempre dito po sa aming barangay, sa aming kapitan si Isidro Mariano, siya po lagi po nagpapaalala kung ano man po yung mga dapat namin gawin na pag-iingat doon sa mga illegal activities na agaran po, di ko lang po may, pwede ko bang ikwento sa inyo, ang aming pong barangay po kasi ay drug-free na po.
Mm. Mm. Aba, praise God. Ano po? Very quickly lang po.
Yes po.
Sige, mga less than 1 minute, share po ninyo yan.
Dapat po lang. Yes po, yung ito pong barangay namin sa 30 barangay po ng Pasig, sa lungsod ng Pasig, pa 11 pa lang po ang nagawaran po ng recognition.
Mhm.
Ito kasama po ang barangay namin. Ano po ba yung mga accomplishment na ano ibig sabihin po, nagagawa po namin ng tama within the peace and order po sa aming barangay at sa mga naabuso ng drug na bawal na pinagagamit ng mga tao po dito.
Mm. Ayun. Okay, nako, congratulations ano at drug-free ang inyong barangay. Naway dumami pa yung mga barangay, hindi lang sa Pasig, kundi sa buong Pilipinas, ano, na makalaya na rin dito sa bisyo, no, na may kinalaman sa illegal na droga.
Yes.
At paano po sila makapag-ugnayan sa inyo? Halimbawa, kunyari, katabing barangay ninyo o kaya naman kasama ninyo, no, within the barangay. Ulitin na lang po ninyo yung contact details kaninang binanggit nyo.
Yes po, yung contact details po, ang hotline po ng sa kailangan po natin makipagtulungan. Ito po yung hotline 090888, 38 po yun, 21342, at saka po yung 0920 8905313. Isa pa po pala po, meron may isingit pa pala po. Pasensya na po kayo, medyo madakdak po ako eh.
Sige po, sige.
<laughs> Kami po, ang Barangay de La Paz po ay number 3 sa
Okay lang po. Mga ilang seconds na lang po. Mhm.
buong Pilipinas sa Lupon, sa amin pong Lupon Tagapamayapa.
Mhm.
Isa po sa mga achievement po ng Barangay de La Paz po yun.
Ah. Wow. Number 3 sa buong Pilipinas, ano?
Buong Pilipinas po yun.
Sa tagapamayapa, praise God. At naway maging number 1 kayo soon, ano? Ayan po, ano?
Yes po.
Congratulations po at God bless po sa inyo. At muli maraming salamat, ano? Sa inyo, Barangay Kagawad, ano po? Buboy Magikay the Third. Thank you so much po sa inyo.
Salamat po, Sir Limuel.
Yes. God bless po.
God bless po. God bless.
Ayan, ako maraming salamat, ano? Nakakatuwa naman ang mga kababayan natin, lalo na yung mga nandyan sa Bandang Pasig, dyan sa Barangay de la Paz, ano? Congratulations sa mga nagagawa nila, pagtulong sa mga taga doon at siyempre naaakay yung mga medyo naligaw na landas sa larangan ng illegal na droga ay nanunumbalik ang kanilang kaayusan sa pagkatao nila, sa kanilang livelihood, nakakabalik sa family at nakakatrabaho din, ano? Ayun. Okay, naku, maraming salamat. At of course, salamat din muli sa mga tumutok sa atin sa Pilipinas, sa iba't ibang bansa, sa prayer partners and donors natin, salamat din sa mga nag-assist sa atin. Makasama sa Bocaue Transmitter Site, salamat kay Kael, kay Reggie sa RTV, salamat kay Wen at sa BXE team natin. Ako po si Lemuel Reunier Kaagapay, Ahensya de Konsensya sa FEBC Radio TV.
Ahensya de Konsensya, serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.